Yun. Sasalok na. Yun.
Ah,
Yan, sa lambat. Lalatag mo na lambat.
<laughs>
Sinigang na jellyfish.
Yun guys! Kikipag!
Sabi ka mamaya mo magsuara, din na.
Mamamula kaya na no?
Ano, din na.
Yan, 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 yan.
Ya, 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 ya.
<laughs> Papalaot tayo mga Lodi.
Aw. Mga alat tayo may upload kaya.
Mag uh, papalaot muna tayo.
Yun ah, Ariana Pastor oh. Usok na oh.
Ah, Ariana Living. Bilisan niyo!
Ariana Living.
Ariana!
Yo, yo.
Living! Ayun na, asbok na po tayo.
Yun, asbok na.
Yan, oh. Asbok na.
Ay, maaga pa naman, Pastor.
Pilutang, aw. Abay, si Parang T V ko.
Ay, kasama rin ng vlogger oh.
Ang dami ngayong ano ah.
Boy. Yun, nice.
Nung makita ka ni Pastor Jerome ano eh.
Yun!
Eh,
<laughs>
Pastor Jerome!
malalakas mga sinari oh.
Bagay, bumalik na nung makita mo tunay na vlogger.
Hindi nila maariyan. Lalo.
Parang tunay na vlogger eh. Oh. Bumalik.
Pastor! Shout out! Parang tingnan mo ang aking pausok dyan.
Pasok.
<laughs>
Nakaw, wala eh.
Maglalayag muna tayo. Yun! <laughs> Nakaw, sayang! Hindi ko nakuha! Hindi ko... <laughs> Hindi nakuhanan! <laughs>
Talaga naman.
Eh, eh, tinulak ba naman ang Kuya Willie?
Sa iyo.
<clears throat> Opo.
Nakuhanan pa din niya.
<laughs> Hindi, hindi ko nakuhanan ang pag... <laughs>
Pare, nakuhanan po ba? Nakuhanan?
Hindi nga eh.
Sayang.
Biglang... <laughs>
Ayan na, naligo na yan.
Yan oh. Sabik sa dagat.
Saan madaming ka na nakapon? Hindi, tulingan. Basta doon, sumunod ka namin.
Pag, pag wala na magkakapit sa kanila.
Hmm.
Yaw, nakaariyan ng living. Bira, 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 ulay, bira. Tao, tao, tao.
Pare, tulak ko na.
Tulak na.
Okay. Chef, kumusta ang kape natin, Chef?
Hindi pa nasunak eh.
Yan ang ating dumakinis, ah.
So tayo papalaot ngayon mga Lodi. Maghanap tayo ng kinabukasan para sa hinaharap. Shout out Kuya Luloy.
Shout out kay Jerome Lee.
Yung Rom T V.
Para, ano ko, di kasama si Ite.
<laughs> Shout out Boy Hilaw.
Yan kung nasa ulit, dyan na, dyan na, para hindi na pagpalagpas ng bangka.
Wala si Ike.
Tao, tao, tao na lang taas.
So yan mga Lodi, ang ating mga remorke. Ating mga kasamang maliliit na bangka. Pare, baka mahilaw ang kape ha. Hey! Aw! Sipag mo ah!
Shout out kay Boy Hilaw.
Okay, palaot na tayo mga Lodi. Arman!
Tingnan nyo ha, baka madali barka.
<coughs> So yan ang mga una sa atin, ang mga bangkang yan mga Lodi, para sila maka maghanap ng kawan o kanaw ng isda.
Sarap pala nino maligo na.
Apil muna. <laughs> Galing mo talaga. Pasalamat ka't hindi kita nakunan. <laughs>
Ate na living, kailangan din
Okay. Papalaot na tayo mga Lodi. Let's go, let's go, let's go! Yun. Yan guys, oh. Dito pala sa tabi may kawan na. Oh. Yan oh.
Yan guys, Buenas, naligo agad guys.
<laughs>
Tulak na naman eh. Ano ko yun?
Kanina pa nag-joke yan.
Yun. Ang ating pinaka wana remorke, yan, hagot na King Roy. <laughs>
Nakampay yun nasa uli ng barko. Ha? Ha? Nakampay yun sa barko.
Chad, shout out. Shout out the captain. Yo.
Shout out kay Bupalo.
<laughs> Yun. Shout out, shout out muna. Single ma'am.
Hindi ko pala nakakarya ito guys.
Okay.
Wala pa palang bagay ah. Ano yung bilog yaw?
Huli nga rugby kanina.
Ha?
Huli rugby.
Yung kanina ma... Ano yun, Kuya Willie, maaga pa yun. Yan, pinakariya nila ngayon. Pag inarya ng Jomer, nariyan sa natin. Kukulong talaga tayo pag inarya natin. Okay, bilog yun yung kanina.
Tanghali na eh.
Nasilong sa bangka. Tara ng hangin niya.
Cheese.
Torte. Ay. Hindi na makakaano yan, Jomer pa.
Diyan na naman tayo dito.
Mamaya nga Kuya Willie tayo daw. Nakarya ng lahat ng mga yaw. Sana tayo ng arya.
So yan, may mga kasama rin nating bukot.
Yan o, si Pinsan o.
Yun.
Usok na naman o.
Yun. Yan, yan. Malayo na sila. Ay palabas pa lamang.
Bulabog pa doon eh, bulabog pa eh. Mamaya tayo yung pag nakarya na sila lahat ng mga kanya-kanya sinyasan niya mga yan dyan. Jomer oh, gusto natin Jomer.
So yan, mga Lodi.
Meron sa bilis now. Mabilis lang.
Tayo ngayon eh uh, pumalaot. Kasama natin ating master. <laughs> Kuya Willie. <laughs> Yan.
Ba abangan nyo mamaya ang aming pagsasalok guys.
Ah, yung pala, marami din pala. Yun o, sa may, kwan, sa may,
Yan.
Oh guys, guys.
Yan oh, daming bangka oh.
Oh guys.
Yun! Ang ating ko.
Daming bangka. Bangka, na.
Now, kape muna tayo mga Lodi. By Rom T V.
Wala ano, Starbucks.
Yan, oh.
Starbucks daw yan. Walang tinapay.
Starbucks ito.
Ah, Starbucks.
Yun. Salamat Rom T V.
Yes.
Eh.
Yes daw.
Yan, may nasinyas daw doon.
Ayan o.
Ah, sinyas. Sinyas, Papa James. Yan, Papa James, yan. Dalawa ni Tanyang oh.
Yun.
Yan, yan, oh, sinyas.
So guys, yan. May sumisinyas na remorke.
Kape, kape. Ah, Papa James. Papa James.
At may nakita na sila.
Ano yan? Dalawang Tanyang oh.
Yan. Pahinga muna.
Whoop.
Pagkaya kaya ba? Dako ka lang L C daw.
So ito muna tayo mga Lodi. Kape tayo. <laughs> Ah, Kuya Willie, bigyan ng kape.
Ba, lagay ba, ba?
Ay, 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 ika na, ika na, ika nalalamig ka na.
<laughs>
Ba, lagay mga dasal ba? Oh, putang ina, Salmi naman agad ang tukot-tukot na rin eh.
Woo, sarap na kape.
Sus! Salmi agad ang tangan.
<laughs>
Hindi,
Tambak Billy Day.
hindi pa narating sa paroroonan ni Kon eh.
Malay mo, ulitin kong kape.
Aba! Diyan pa malalaglag yan, dyan lang sa loob.
Ah, sarap.
Shout out kay Boy Hilaw.
Sarap mga Lodi.
Oh, ito, makakahuli na kami
Sarap.
Oh, kape muna, kape
ngayon.
Yun.
muna, tari na tayo.
Shout out muna kay Boy Hilaw. Naiwan ka ngayon. Ayaw mo sumama pagganaw.
Shout, shout out kay Boy Hilaw.
Shout out.
Ayaw mo sumama pagkanaw. Ayan.
Shout out, Boy Hilaw.
Abangan mo. <laughs>
Boy Hilaw, magamang lang sa tabi.
Yun. Ah.
Oo, oh, hinahanap ko ng taga-Darex. Boy Hilaw, hinahanap ko ng taga-Darex.
So guys, yan ang kawan. Kung makikita nyo, yan, yan. Yan. Yan, oh. <clears throat> Yan. Yan.
Arya!
Yan. So guys, yan. Maria na.
Ganun ba to?
So yan mga idol, nagkukuha din ng mga negosyo natin. Kaya let's, let's go! Ha? Nasa ka na, nasa luwaw. Nasa luwaw.
Okay guys, kuhan muna tayo. Trabaho muna tayo.
Silpa mo dyan. Ay, dami oh.
So guys, yan. Sana maiangat natin ang isdang yan mga lodi.
Ay, dalawang banyera na guys.
Yan.
Kailangan, kailangan natin mag-gloves guys.
Yan, mapapalaban tayo ng hilahan ng lambat.
Baka maiwan natin sa malay.
<clears throat> Yo, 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 yo. Yo, yo, kita nyo mga lodi. <clears throat> Yan ha. <clears throat> Yan ang kawan mga lodi. So abangan nyo mga lodi ang aming kuwan mamaya at uh, hindi natin mabibidyohan dahil tayo tutulong sa paghihila ng lambat. Yan. Paikot-ikot lang sa loob mga lodi ang kawan. Yan. Sana uh, mahuli natin lahat yan. Okay. So guys, oh, paus na tayo mga lodi. Yeah. <laughs>
Ayan na guys.
Guys,
Oh,
Yan, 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 yan.
Guys, guys, makakatikim na rin ang pinagpawisan guys.
Yan.
hugasan na rin ang lambat namin.
Katas ng pawis. Katas ng pawis guys.
So yan guys, nasa gitna ang kawan.
Guys, medyo malakas ngayon, malakas ngayon ang agos kaya nahirapan kami pagpus ng lambat.
Malapit na.
Pero pero okay lang dahil may huli naman kami guys.
Yun, yun, yun.
May huli kami guys, tulingan. Abang-abang lang guys, tabi yung mga ano dyan. Followers ni Kuya Sergio, ni Idol Alfredo.
Ayun. So yan guys, basa na tayo ng pawis.
Abang-abang kayo dyan.
So yan, mapapansin nyo mga lodi, nasa loob siya ng lambat. Yan, yan. Yan ah. Yun.
Tulingan guys.
Malapit na, malapit na. Konti na lang.
Wala guys. Guys, Natin ang
Pastor, shout out.
Shout out guys.
Uh, ayun.
Shout out sa mga followers natin dyan, mga idols.
Ayun. Salamat sa laging panonood sa aming video.
Like and share daw mga guys.
Uh, ayan. Para, para, para. Huh, basa-basa tayo ng pawis, mga lodi.
guys.
Ayaw, oh. <laughs> Ang ating damakinis. Naglilimas ang ating makinis, ah. Ayan.
Ah, ulitin. Tagal ng hirap.
Ayan. Ang ating mga kasama sa likod naman, yan. Shout out, shout out. Yan. Biyaya ng dagat.
Kapit na.
Yan.
Ito, papaganyan si ano.
Ano, Chad?
Kumipi guys, atin lambat, kumipi. Ayan, nalitig na, nalitig.
Siya, malapit na mga lodi. Yan, malapit na ang kawan.
Pakita mo titig niya ba?
Yun.
Sir, pakita mo titig niya ba?
Ha? Yan, jellyfish.
Laki.
Kakainin yan.
Kakainin niya ba ng hilaw, guys?
Oh.
<laughs>
Pagkasakit ka.
Yan. Yun.
Ayun guys, ating busero.
Uh,
Tatanungin natin. Ang kalagayan.
yan ang busero. Yan.
Guys, tulingan guys.
Yun.
Guys,
Yun, guys.
tulingan lapad, guys. Lapad.
Ah.
Bilog naman, guys.
Oh. Bilog.
Ganda Marian.
Oh. Yan ang huli. Eh.
Pag-ihaw na, guys.
Pangihaw na. So, abangan natin yan. Parigay! Parimutan!
Tanggalin mo na yun, Ron. Kay Waray.
Yan ang ating mga remorke. Ayan. Nakapaikot sa atin. Yon, shout out. Yan pa. Bali, apat na remorke yan. Bangkang maliliit.
Sabi sa baon na yung kung pinadala talaba. Hindi mo rin natin.
Anang?
Nalipat na rin.
Katal kaya ang kamay. Aba, hila ikaw.
Ba, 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 kita mo na, kita mo na.
Yan ang ating busero natin. Yun.
Hindi ka daw, ba, hindi daw. Low guys, low.
Ito ang pinakamakisig nating patawero.
Ay.
<laughs> Yan. Yun. Maki
Huwag niyo ipagkasabi guys, secret lang yan.
<laughs> Hmm.
Ay, pag
No. Yan na guys, ang pataw, oh. Yan ang pinakasentro. Oh! <laughs> Yun. Kadali na si Chad. Ila, ila, ila. <laughs>
Tanggal daw sa ng baywang eh. Guys, tanggal daw sa ng baywang ni Chad.
Tanggal na. Ah. May pangulam na si Chad. <laughs> Yan, malapit na. Ha?
Wala pa po pula din po.
Yan na. Ayan. Woo.
Daming kilipis ah.
Dami. Dami makakain ko, Pastor. <laughs> Wala si Boy Hilaw eh.
Sayang, hindi ako narito eh.
<laughs>
Kaya yan guys.
Hmm. Yan ang ating dakilang busero. eighty. Yan. So guys, malapit na. Ayan, makikita na natin mga lodi. Yan, oh, ang daming jellyfish. Lalaki ng jellyfish. Boy Hilaw, shout out. Marami ka sa ano makakain. Oh.
May mamili ka, may puti, may brown.
<laughs> Yan.
Yapak natin.
Ano ba yung ginamit yan?
Kanino ba? Yapak yan?
Matanda.
<laughs>
Dali mo yan ah.
Yan oh. Yan ba, Pastor, rin nakakain? Yan, yan, yung...
Pastor, kainin mo nga yung ganyan yan ah. Dami ah.
Nakatito.
Ha?
Yan, yan yung salabay na yan.
Nakakain yan?
Dami ah. Alpad talang mga braso ko ay.
Ba?
Tapon na iyak na lang yan.
Pasa, pasa yan, Kuya Arman. Pasa, pasa pa loob.
Parang wala siyang bata.
Daming jellyfish.
Oh. Jellyfish, mga lodi.
Pata, pata, pata muna, pata. Pata, pata.
Sabay, sabay.
Patak na yan, Kuya Arman.
Ang dali ang bigat lang.
Bay, trap ng bodega, baka takpan mo ha.
Ah, bigat, bigat, bigat.
Ilalagay ka dyan.
Sure, muli.
<laughs> Yan na, yan na.
Yung salabay na. Yan, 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 yan na.
Yan na, yan na, yan na.
Yan na, yan na.
Pataw, pataw, pataw.
Sus, kinilaw, kinilaw na rin, kinilaw na.
Kikilawin na, kikilawin na.
Kilawin na, kilawin.
Mm. Yan!
Yan!
Oo. Bagay.
Yan, gilid niya una, gilid niya una. Pula, pula, pula.
Bataw, bataw, bataw. Ito kanina pa mo na eh. Para, bataw, bataw.
Oh, ang daming jellyfish, mga lodi, ah. Yan. Jellyfish.
Jollibee, sa kulay, Jollibee.
Tira pula, tira pula.
Yun, jellyfish.
Yes, dami tayong buko.
Ayun.
Ayan, pataw to.
Tulingan. Ayun.
Oh, diretso na, diretso. Meron na, mag-abuno ka.
Hindi, hindi, hindi.
Ayaw yan, ah. Kasama naman ang jellyfish, banyera.
Oh. <laughs>
Wala pa ito, yan.
Jellyfish.
Yan.
Yan, ang huli, mga lodi.
Yan, sa lungod ka, hindi yan kahit taas yan.
Hindi naglakas pa na eh.
Talagang jellyfish.
<laughs> Hindi nahagip, sayang. Yan, nagsasalok na, mga lodi. Yun. Nagsasalok na.
Ha?
Yun.
Malaki dyan ang jellyfish.
Yan, sa lambat. Lalatag mo na lambat. Kaya, hindi mo kakuha.
Sinigang na jellyfish.
<laughs>
Jellyfish. Eh, ilapan yun.
Yun.
Ito yung isang salok, yung isang salok, malaki-laki ang bunga.
Aray.
Guys, nawili tayo pakilaw na kuhan. Baril, baril. Ay, ka na remorke ah. Ayos, ayos na, dalawang show. Ayan na, ayos.
Yan. Tulingan, mga lodi.
Oo, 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 oo.
Ayan.
Pare, yan ang ma.
Jellyfish tayo ng marami.
Good. Yan.
Puro jellyfish ito.
Yan.
Sige, sige. Ayos yung trabaho nyo ha.
Bilis.
Bira, bira, bira. Oh, isa, dua. Sige.
Ha?
Wala pa ito sa banyera.
Wala pa.
Yo, puro isda na ito na.
Yan, daming jellyfish mga Lodi. Shout out, Boy Hilaw. <laughs>
Ang katuya. Ang dami ko.
Yan. May meron naman siguro.
Ba?
Oo. Yan.
Sige.
Maka, makakaisang banyera naman.
Ilaw ka kayo.
Yan.
Sa banyera to ang port.
Isang banyera naman mga Lodi.
Makakaulit pa bukas, guys.
<laughs>
Makakaulit pa bukas.
Up.
Guys, saan ba yan?
May isa na tayong kan.
Banyera yan?
Meron niya, pare.
Kaya pala hindi makita part. Wala po nakakunti pa.
<laughs>
Pare, pare sa niya rin, pre, na.
Meron na.
Kape muna, kape. So guys, yan.
Ay, mga na.
Uh, balik na tayo sa tabi.
Wala yung atang titay.
Ayan, yan.
Nakakita naman ng isda.
<laughs> Ano daw, nakakita?
Sa wakas.
<laughs>
Star! Star! Yan o, may mga baritos doon.
Guys.
Aray!
May kasama jellyfish.
Jellyfish, jellyfish. Subukan mo nga parang rin yung isang jellyfish.
Para makita sa inyo si ano.
Hmm.
Ano sabihin mo?
Ba't kalate yung kay guys?
Meron yan?
Ayan, ang kay Ilabok, kay Kwan, sa kay Boy Hilaw.
Yan.
Tutoy, kuha pa
<laughs>
Kay Boy Hilaw, ipuno niya,
isang banyera.
Eh, Boy Hilaw.
ipuno kay Boy Hilaw.
<laughs> Ayan.
Shout out kay Boy Hilaw.
Shout out niyo, Kuya Will.
Para kay Boy Hilaw.
Ayan.
Yung mga jellyfish.
May nakatalaga para sa yung jellyfish.
Isang, isang banyera.
<laughs>
Wala kang jellyfish guys ah.
Are guys, baka naman sabihin niya, eh, forty lang ang kilo nito.
Ayan. <laughs>
Sige na, magkano kilo niya ngayon?
So guys, yan. Nabiyayaan rin tayo kahit papaano.
Guys.
Ayan.
Bawa naman talaga.
Shout out kay Daniel.
May kasamang jellyfish. Huling ka daw guys.
The...
Shout out po kay A J.
<laughs>
A J. Shout out. A J. Ow. Ah, Aldo. Guys.
Okay, let's go, let's go! Home! <laughs> Woohoo! Uwi na tayo guys, uwi na tayo, yan.
Bro, lambat.
Wala na mga agos eh. Okay mga Lodi, hanggang dito na lang muna ating video. Sa susunod, bye-bye!